Yung dati kong lupa.
Hmm.
Ayan oh.
Ayan.
Eh, pantong yan. Dating akin yan. Yung sa kabila nun.
Oo, ah.
Ano?
Sayang.
Ito mismong,
Ita?
oo, ito mismo.
Hmm?
Binili ko sa Ate Daisy. Are, are. Are mismo. Are, are mismo.
Oo nga. Ah, kay Daisy yan.
Kapatid niya, pamangkin niya. Ay, ito mismo ang akin to. Itong loteng ito. Kaya ako hindi ko to, dahil na forfeited to. Ha, alam mo, nahulog ko na dito, 200,000. 200,000 nahulog ko dito. Noong 2008. Ngayon, 2008 na stop ako. Kasi nga, nawala na sa pag-abroad. Ngayon, nung inire-recover ko siya, pinuntahan ko sa bagong may-ari ng lupa na ito.
Oo.
Yung, ba yun? Ano ba yung bagong lupa na, ano nila, na kanilang, ano nila, pinakaano ng lupa. Alam mo, sabi sa akin, 1.7 na raw ang aking babayaran. Ano? 1.7, samantalang pag binenta ko tong lupa na to, ang halaga lang 475,000. Kasi katataas lang, 375 nung sa akin. Tapos, 350 lang pala nung nasa akin. Tapos noong ibininta ko sa TDC, 475 lang. Paano naging 1.7 ang aking, ano, ang aking, naging penalty doon? Kaya na forfeited daw. Ay, hindi ko na kukunin sa 1.7. Ako no, tanga, 1.7 nga. Ayan na, oh, buong bahay na, oh. Oh, sino bang tanga doon, di ba?
Oh.
Tapos ang masama pa, yung mismong manager doon, nakausap ko, na nag-aasikaso, sabi ko, kaya ko sa kanya ipinabinta, sa kanya ko na ipinalakad, dahil 5% yun eh. Sabi ko, kahit na 2% lang akin, sa'yo na ang 3%. Alam mo, kahit 1% hindi ako binigyan. Sa totoo lang, matakaw.
Matakaw.
Sabi ko nga, karma abutin niya. Sayang, tinan mo, kaya hindi ko to ibinigay talaga sa iba.
Ang ganda.
Kaya pinilit ko sa Ate Daisy, Ate Daisy, yung lupa ko, bilhin mo na. At sayang. Ayoko mapunta sa iba talaga. At least, mapunta man sa inyo, hindi ako manghinayang dahil alam kong kayo nakabili.
Mm.
Talagang hindi ko inalok sa iba.
Kaya nga.
Isipin mo ito, oh. Ano to, 150 square meter ang sa akin dito. Di ilan to? 150, 150. Di tatlong bahay yan, oh. Tatlong bahay, tatlong ano yan eh. Yan, oh. 150, 150 yan eh.
Mm.
Tatlong pitak.
Sayang.
Talagang ako'y nanghinayang. Sa sama ng loob ko talaga, inano ko yan. Sinunog ko ang mga resibo.
Mhm, yan na.
Sinunog ko ang mga resibo talaga. Sa inis ko. Kasi hindi pa ako nakapirma ng kontrata eh. Hindi ko pa napapasa sa kanila ang kontrata. Nasa akin ang kontrata pero hindi ko napirmahan. So sa inis ko talaga, sinunog ko ang mga resibo.
Hmm, tayo.
Oo.
O, kita mo kaganda sana dito, oh.
Kaganda eh.
Mm. Ayan, may mga bahay na yun, oh. Kasi naman dito pwede ka magtayo ng bahay mo na gusto mo.
Oo, ana.
Oo. Yan naman kasi.
Tsaka maganda pang pwesto, oh.
Oo, basta may simento na, simentado na ang daan din.
Semento na.
Tsaka ayan naman mga ganyan, ano yan eh, tawag doon yung model house yan.
Oo.
Kaya pag nagpatayo ka ng iyo, nasa iyo na yan kung gusto mo rin ng ganyan.
Ah.
Ganda. Oo, tiyan mo.
Kaganda, oh. Biro mo daan.
Mm.
Na.
Ayun nga, oh, susulo doon.
Ayan.
Uy, sinayang na, sinayang. Kaya sabi nung may nagtanong sa akin, nasaan mga resibo mo? Sabi ko, sinunog ko. Bakit? Naku, may habol ka pa doon. Paano ko mahahabol yun? Pang ilang ano na yata to? Pangalawa na yatang company ang may-ari nito. Dahil dati ano eh, kay yung namatay na may-ari nito. Pangalan nun?
Hindi ko kilala.
Taga Barangay Uno. Yun.
Kung hindi mo nga sinilab sana, ay di sana nga inihabol.
Kasi, pwede naman daw yun eh.
Mm.
Pagpapatuloy mo lang.
Mm.
Sabi ko, umabot ba naman ng 1.7 yung, ano, yung kuwan niya, yung penalty niya. Abay, eh di bibili na lang ako ng bago. May bahay pa, 1.7. <laughs> Ang tanga naman ka ako nang nag-aano na yun.
Dito wala kang alam na ano, may nabili dito, may nagtatanong sa akin 200 square meter laang.
Na? Lupa?
Mm.
Diyan. Kaila ano, kaila Robles.
May daan.
May daan. Latitisi dyan ah. 480,000. 480.
480?
Walang ano yun. Walang, kanila lang yun. Ano yun? 5%.
Ah, 200 square.
Meter, 480,000.
480,000. Gusto niya merong kada isang kalsada.
Hindi siya kadais na kadais. Pero,
Parang ito, kumbaga ito dapat.
ay dito, sa binibinta ni Jenny. Yan, dyan. Mahal nga lang. Yan oh, yan, kita mo yan oh.
Ah.
Mahal nga lang dyan. Maabot yan ng kalahating milyon.
Ah,
200,000. Abot ng 500. Kasi 480. O di ka na kung gusto niyo sa kalsada. Meron dyan.
Alam na. Kahirap din na mag-ahente bago kukunin sa iyo bago yung pala naman ang ahente ang kukuha sa iyo bago hoy, bago kukuha sa iyo.
Hindi na, ahente pa. Ahente din.
Ay, kung mag-ahente raw siya, siya daw ay may buyer. 'Di naibigay sa iyo, ibinigay ko sa iyo.
Ay.
Ang ginawa mo naman, nung nalaman mo na doon yon, ikaw na mismo umurekta, hindi mo na ako sinama.
Pinataasan ko. Ah, yun lang.
Gayon ngayon, maraming gayon ngayon, naku, Diyos ko po.
Maraming mga ganun. Maraming ganun. Maraming ganun. Kaya natamad na rin ako mag-ahente.
Ay. Tatamad.
Nangyari na yun sa akin dati, Matabungkay.
Na
Hmm.
No, kasali ka bago nung ano, nung nalaman na kung sino.
Ang yung yun yung mga broker kung tawagin.
Oo, yun.
Kaya nung ano, yung mga broker-broker na nag-ano, "Oh, may broker ako." Naku hindi na, hihingin, "Pahingi ako ng map," gan'to, ay hindi na, inyo na, kako'y bahala kayo.
Mm, mm, mm.
Naku, ako'y bibigyan ko kayo tapos ako hindi, wala akong mahihita.
Eh, saan naman ang daan niyan?
Sementeryo, yan, sementeryo ang daan niyan.
Oh, sementeryo?
Oh. Sementeryo ang daan niyan.
Malayo. May bumili na, madami na bumili.
Oo, kita mo yan, oh, meron ng bahay, ayan kila Apong Go yan, ah. 'Di ba yan kila Apong Go?
Oo, kaya
Hmm.
pagdating ng panahon na ito, eh, wala puno na ito.
Wala na. Kung magbibigay ang gobyerno ng lupa, pipiliin ko sa bundok.
Mhm.
Hmm.
Kaya nga.
Kung mamimigay doon sa mga taong walang ano, katulad ko, wala.
Mm.
Ay, yung kaibigan ko sa Cavinti, Laguna, bundok yun sa kanila.
Hmm.
Sabi niya, "Friend, baka gusto mo dito, free dito sa bundok, kung ano makuha mong lupa iyon na." Ayan daw i-a-award daw yun ni Bongbong Marcos.
Ah.
Ewan ko kasi ang nakuha niya 3,000, 3 hectares ang nakuha niya, 3 hectares.
Ah, kaya
Marami na sila nakatira doon, kanya-kanya silang ano. Ngayon sabi ko, "Kung patitirahan mo ba ako diyan bibigyan mo ko kahit 100." Hindi lang 100 bibigay ko sa'yo kahit bigyan ko pa ng 500.
Oh.
Ay ang layo lang, Cavinti, Laguna, bundok siya.
<laughs> Maging hanap buhay doon.
Pagtatanim.